Update tayo dito mga bro sa ginagawa natin na Sniper one fifty. Bali nakalas na natin yung head, nakalas na natin yung block, at nakalas na natin yung sa may clutch side. Para makita ko mga bro yung ating oil pump gear, kung buo ba siya or kung nagpa-pump siya ng ayos. So ito, nung kinalas natin mga bro, para ma-check kung umiikot, smooth naman siyang umiikot. Tapos kanina nung inikot natin yan, lumabas yung oil dito. So ibig sabihin mga bro, ito kasi ang trabaho ng oil pump mga bro, kaya nga oil pump, siya yung nagpa-pump sa oil para mag-circulate doon sa buong engine uh, A C natin or yung engine system. So mayroong mga oil passage dito po dumadaan yan, oh. Ay, ang maliliit na butas na yan mga bro, napakahalaga niya na walang bara. Okay? So yung sirit niyang pataas, yan ang nagsusupply doon sa ating cylinder head. Yun nga nagkakaproblema doon mga bro kasi nag-overheat. Ito yan mga bro, pakita ko sa inyo. Alugin mo nga, boboy. Alugin mo mga bro. Ang problema mga bro, yung pin natin, ayan o, umaalog na. Eh, eh, ayan o. Diba? Oh, ayan. So, check natin doon sa bagong pin kung aalog siya. Ngayon, kapag ka umalog yan dyan mga bro sa bagong pin, automatic may tama yung head natin. Kahit magpalit kayo ng bagong rocker arm, rocker arm pin, magpalit kayo. Kung umaalog yung pin, automatic maingay po yan. Ay problema, di ba mga bro? So, dito mga bro, ayon sa aking pagsasalaysay, ayon sa aking mga brong paghuhuna-huna, <laughs> anong nangyari talaga dito mga bro? Alam nyo kung anong dahilan nito mga bro, kung ba't nagkaganito? Sasabihin ko na sa inyo ang sikreto talaga. Matagal ko na itong kinikimkim talaga. <laughs> Matagal ko na ito mga bro sinasabi sa inyo. Ano ba kasi yan? Ito yan mga bro. Ang may-ari nito, ayun na nga na si Kuya Jose, Paring Jose, Kuya Joey De La Torre. Pwedeng nakalimutan niya magpalit ng filter or hindi talaga nagpalit ng filter. Napakahalaga mga bro yung filter kasi siya yung nagpipilter sa langis natin. Yun ang trabaho nito, ng parts na ito. Kaya siya tinawag na oil filter. Kasi para linisin niya yung mga dumi na hindi dumaan dito. Kasi mga bro, pag once na mayroong konting dumi na dumaan dyan, bumara, ganun din ang mangyayari. So maaapektuhan niya yung mga moving parts kagaya ng rocker arm tsaka yung mga pin natin. So dahil hindi nga siya nagpalit nito mga bro, dito na, tingnan nangyari. Dito naman tayo sa kabila mga bro. Tingnan natin dito mga bro sa kabila. Ayan. Okay. So ito naman mga bro. Ito, dito naman tayo sa kabila. Ah. Yan, dito naman. So pagkatapos dun dumaan sa oil filter natin, dito naman siya dadaan sa ating strainer. Okay? Ito namang strainer mga bro, ang function niya parang filter din kagaya nung kabila. Kaso yun, oil filter, ito naman ay oil uh, filter din, strainer. Mas malalaki pa ang butas nito. Kaso kung mapapansin nyo, ay wala na po siyang butas. Ayan. So anong nangyari, dahil wala na siyang butas mga bro, Dahil nga din dun sa filter na barado, di wala na ngayong pumapasok na oil dito sa head natin. Kahit may oil kayo, okay yung oil pump nyo. Okay yung oil pump nyo, hindi po barado yung mga ano, hindi na barado yung oil passage natin. Papalagay natin na hindi barado. Pero ito naman ang barado mga bro. Ayan, sa sobrang dami ng dumi, hindi na nakakaikot yung langis dyan. No, hindi na nakakadaan yung langis. Ganon din dun sa kabila, yung filter natin. Ayan, sa sobrang pagdumi nito mga bro, dahil sa tagal na hindi pinapalitan, hindi ko alam, parang peking nga to eh. Parang hindi naman to stock, no? Ayan, kasi yung kung stock to, hindi yan basta-basta magkakaganitong, ayan, basag-basag na, oh, di ba? Ayan, ang nangyari dyan mga bro. Ngayon, dahil na naubusan ng langis, hindi siya naubusan ng langis actually mga bro, ito yun, oh. Ayan, so madami tayong langis na nakuha, di ba? So hindi siya naubusan ng langis. Ang nangyari lang talaga, uh, napatagal nung palit nung oil filter, tapos sa sobrang dumi, gawa nung, ang nangyari kasi dito mga bro, yung clutch niya, bago eh, bago yung clutch eh. Ang problema, doon sa may head, ewan ko lang kung nakalas na. Nakalas na ba? Oh, yan, nakalas na pala mga bro eh. Ayan. Uh, ayan mga bro, tingnan nyo. So tuyong-tuyo po yan oh. Take note, galing sa takbo yan kasi drinave ko yung sniper papunta dito. So nandito tayo sa kabilang ibayo mga bro. Oh. Ayan. So walang oil na nagsusupply dito. Ano nangyari? Ayan oh, ang kukunot ng mga bearing natin. Di ba? So automatic palit rocker arm to mga bro. Palit pin tayo. Pero check natin to kung anong mangyayari dito sa cylinder head. Kasi pagka nagkaroon ng tama yan, pagka nagkaroon ng tama yan mga bro, ay wasak talaga ang bulsa nito.
Rot na hindi kaya dyan.
<laughs> Wasak ang bulsa nito. Baka mag-loan sa S S S to pag nagkataon. So, check natin kasi bibili tayo ng pin, di ba? Automatic sira rin kasi yung mga pin mga bro, may mga la, may mga tama na yung pin. So pagka yung pin lumuwag dito, ay ewan ko lang kung kayanin ng machine shop mga bro. Kasi dito sa Santa Cruz, wala masyadong nagagawa ng ganito. Sa ibang lugar, sa Batangas, kayang gawa ng paraan to, machine shop. Pero dito, ewan ko lang, tatry natin.
Nga din, nga lubog.
Ayan lang mga bro. Ayan. Okay? So, yun lang. Yun lang ang may share ko sa inyo. Ang lagi kong sinasabi sa inyo mga bro, wag na wag niyong kakalimutan sa langis at saka sa filter. Kaya nga tayo may filter, di ba? I-check nyo yan. I-check nyo yan. Tapos ito, tuwing mag, mag-change oil, tuwing mag-change oil kayo, linisan nyo rin to. Alam nyo ba kung gaano kalinis to? Lini-, linig nga yan. Oh, try mo nga linisan. Kung makikita nila kung gaano ka. Ayun. Ayan yan o nga, yan o. Sige, linisin pa. Para makita nila. Wala kasi tayo dito mga brong kompe, kom, ko, ko, compressor. Air compressor, wala tayo eh. Ganito ang itsura niyan mga bro.
Sa loob pa, meron pa yan. Ayan. Eh, tama, unang linis. Ayan, ganito yan mga bro. Ayan, ganyan ang itsura niyan. So tuwing mag-change oil kayo, dapat linisan nyo to. Ayan, kabila, ilalim. Ayan, may mga dumi pa. Kung matatanggal natin yun sa ilalim, makikita nyo, ano yan, parang strainer talaga yan. So dahil sa, sa sobrang dami ng dumi, yun, hindi nakaakyat langis. Sinira to. Simple lang sana mo. Simple lang sana yun eh. <laughs> No. Ito sala rin talaga dyan eh. Kasi na-check na natin yung oil pump niya, maganda. So, ang maganda pa dito, walang tama yung connecting rod. So, no need na ibaba na natin yung makina. Hindi na natin ibababa. So, marami-rami tayong gagawin dito kasi i-align pa natin yung head nito kasi may tama rin ang head. Pero dito sa makina, uh, chat natin yung may-ari kung ano ang magiging ano niya dito. Kung ano ang magiging hatol niya. Kasi order tayo ng rocker arm, order tayo ng pin, tas yung head, fifty fifty yung head. Timing chain, papalit tayo ng timing, timing chain, chain guide. Ayan, so this durog na rin yan mga bro. Kita nyo, kalahati na ang tama. Hindi kaya kita sa video. Ayan, ganito kasi yan. Ayan, ito may kanto, normal yan. Pero pagdating dito sa kabila, charan, pabilog na po siya. Wala na yan. Pati yung cylinder block natin, nagkatama rin. Ayan. Ayan o. Ayan. Sa sobrang haba ng timing chain, ayun, tinamaan yung cylinder block natin. Kumakalampag yung kadena po dyan. So dahil mahaba yung kadena, ang naging solusyon nila ay nagpalit ng, ayan, nagpalit ng manual tensioner. Ang problema, ang haba po niya, no? Halos mga lahati. Okay? So balik natin to sa stock. Babalik natin sa stock yan. So hanggang dito lang yung video natin mga bro siguro, at update ko na lang kayo kapag nakabili tayo ng pyesa. Lilinisan na natin yung mga yan para may salpak na natin dito. Yan, para makita rin na may-ari mga bro kung ano ang nangyari sa motor niya. So huli na natin yung mga wiring-wiring nito. Madali na mga wiring na yan, pati yung mga outer or yung mga panlabas na parts dito sa sniper na ito. Unahin natin yung makina kasi yun ang mas mahalaga eh. So hanggang dito lang, magandang araw sa inyong lahat at palit filter naman dyan boy.